Grabe, ang ganda na nung ikot ng kwento. Kaso inaantok na ako. Hindi, tatapusin ko to. Niyebeng Itim ni Louie Heng na isinalin sa wikang Filipino ni Galileo S. Zafra. Ito ay tungkol sa mga tradisyon at kaugalian ng mga Tsino. Ang tema ay pinapalooban ng mga pag-uugali, tradisyon at pananaw sa buhay ng mga taong nakatira roon.
Uy, tol, anong binabasa mo?
Ay, ito ba, tol? Ito yung Niyebeng Itim. Isang maikling kwento na galing sa China. Ito ito ay sinali sa Tagalog na Galileo S. Zafra.
Ah, maganda ba yan?
Ay, maganda maganda to, tol.
Ah, sige nga, ano yan?
Mahalaga na kahit anong pagdaanan natin ay huwag tayong susuko. Huwag yung matyaga lang ang masipag. Dahil ang pagiging matyaga ay magiging susi sa aming magandang kinabukasan.
Ah, magandang sinabi mo. Kailangan na kailangan ko ang libro na yan. Makabili nga.
Sasabi ko sa'yo, tol eh.
Ang kababaihan ng Taiwan ngayon at noong nakaraang limampung taon, inisa-isa ang mga gawain na tinutukoy ng bawat babae sa Taiwan mula sa karapatan sa bahay, edukasyon, trabaho, at katayuan sa lipunan. Sa nakaraang mga taon, nagbago ang lahat dahil sa pagsibol ng makabagong panahon at pagkakaroon ng demokrasya. Sa makatuwid, marami ang mga naganap upang marinig at pabigyan ng maraming oportunidad ang mga kababaihan sa Taiwan.
Ma'am, oh, big sale po ngayon ito sa aming bookstore. Ang kababaihan ng Taiwan ngayon at nung nakaraang 15 taon na mula sa Taiwan. Available po po ba to? Opo, tara po. Tuloy po kayo.
El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal. Tinutugunan ng El Filibusterismo ang mga paksang may malaking kahalagahan sa kilusan, katulad ng rasismo laban sa mamamayang Pilipino at ang pangangailangan para sa repormang pampulitika. At tunguhin din ang El Filibusterismo na naglalayong maliwanagan ang lipunan at ilapit ang mga Pilipino sa katotohanan.
Hoy, kamusta yung exam? Di ba ang hirap, no? Hoy, Bes, ano bang binabasa mo? Eh, kanina pa ako nagkwekwento, wala ka namang sinasabi dyan, eh.
Itong El Filibusterismo.
Ha? Ano bang nangyari dyan?
Hindi mo pala ito nababasa, Bes?
Di ko pa natatapos, eh.
Eh di kapag sinabi kita sa'yo, hindi ka nagbabasa ng sayo.
Kwento ka naman kahit konti.
Ha, sige na nga. Ang paghihiganti ay hindi dapat gawin ng tao. Ang bawat aksyon ay may sariling kahinatnan.
Ay, wow.
Yan ang napulot kong aral sa El Filibusterismo.
Eh, tapos ka na pala dyan eh, so pwede na akong humiram.
Hindi, bumili ka ng sayo. Katabi ko to pagtulog.
Sige na nga, bibili na ako.
Ha, sige.
Sige.
Napanaginipan ko na sila. Nakakabasa ko to.